Ang pagkakaiba sa pagitan ng isang nangangarap at isang visionary ay ang isang mapangarapin ay nakapikit at ang isang visionary naman ay nakabukas ang mga mata. Sapagkat ang tunay na pinuno ay may pananaw na nagbibigay inspirasyon sa iba na tulungan silang gawing katotohanan ang bawat natatanaw sa hinaharap. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagsikap umahon mula sa matinding kahirapan, nakipagsapalaran sa ibang bayan at sa murang edad ay natutong maghanap buhay para lang matugunan ang pag-aaral. Kaya't sa panahon ng pamamayagpag ay ganoon na lang ang baba ng loob sa mahihirap at nakitaan ng mga katangian ng isang tunay at magaling na pinuno, gayong siya lang ang nakapagsasagawa ng mga proyektong di aakalaing panghabang panahon pala ang pakinabang na kanyang natatanaw mula sa malayong hinaharap. Ang kwento ng mga sakripisyo, pamamayagpag,